Alright mga kapatid, welcome back to my YouTube channel and this is Biyahe ni Koy TV. Magandang magandang hapon po sa lahat ng mga kababayan natin na nanonood ngayon dito, and please don't forget to follow, like, and subscribe. Super ate, sinermonan ni Senate President Chiz Escudero. Bida-bida kasi. Galing kasi magbibibida eh. Sinabihan ni Senate President Chiz Escudero si Super Ate, huwag gamitin ang Senado sa pangsariling interes. Ayan, narito ang mga balita mga kababayan ko. Pakinggan natin at gisahin natin to ngayon.
Sinermonan ni Senate President Chiz Escudero si Senator Imee Marcos. Huwag daw niyang gamitin ang Senado para sa kanyang pansariling interes sa politika.
Diba?
Nasa front line ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Grabe kasi to si Super Ate eh, 'di ba mga kababayan ko? Ginamit ang Senado para lamang gamitin sa pangsarili. Alam mo si Senator Imee nagpapalakas sa mga DDS eh. What did she think na ano, Tagalogin na natin. Ano bang inaisa-isip ni Senator Imee? No, mga kababayan ko. Heb, ano nga ba sa English yun, Heb? Ano bang iniisip ni Senator Imee Marcos? Sa English? What you were thinking? Ayan, mga kababayan ko. No? Para gamitin niya yung Senado upang magpalakas sa mga DDS. Ano sa palagay ni Imee Marcos, mga kababayan? No? Lalakas ba ang mga Duterte supporter kapag lumabas ba sila sa Senado, mga kababayan ko? It's a BS, mga kapatid, for me. Di ba? Wala na, alam naman natin tong mga DDS, wala nang ano, wala nang malaking porsyento tong mga to, wala nang malaking bilang to sa politika. At out of ano na sila, out of bound na sila mga kababayan ko. As in wala na, mga kababayan.
When you signed dito sa ICC, you were signing as what?
Matinding panggigisa ang inabot ni Special Envoy on Transnational Crime Ambassador Marcos Lacanilao sa pagdinig ng Senado kaugnay ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Tapos, We have Attorney Alexis F. Medina.
Si Mr. Lacanilao, mga kababayan ko, sa mga hindi nakakaalam, siya isa sa mga naghatid kay Digong sa Netherlands. Opo, tama kayo ng inyong narinig. Isa sa mga naghatid doon sa Netherlands, si Lacanilao.
Kasama si Lacanilao sa flight ni Duterte papuntang The Hague noong March 11. Pero sa surrender form ng International Criminal Court, inilagay raw ni Lacanilao na do not know o hindi niya alam kung dinala ba muna sa National Judicial Authority si Duterte bago isinuko sa ICC.
Paliwanag din ho short ng opisina din ho namin, ang Special Envoy ho for Transnational Crime, ang Philippine Center
Yan ang pinagtatalunan nila dito eh. Porke nilagay ng tao na do not know, doon nila binubutasan mga kababayan ko. Doon nila tinitira ngayon. Ngayon, ang trabaho nitong tatlo ngayon, si Bato, si Imee, si Cayetano, apat pala, si Robin, mga kababayan ko, is gantihan yung mga tao na nagpakulong kay Digong.
Which is, ginagamit nila ngayon ang pera at pondo ng taong bayan para gamitin sa kanilang dog show sa Senado. Parang ano, parang style ni Bato nung panahon na ano, parang style ni Bato nung panahon na mga kababayan ko na naniwala sa PDEA leaks na si Bongbong Marcos daw ay di umano'y gumagamit at meron daw record sa PDEA dahil daw sa puncher. 'Di ba? Inuulit na naman nila 'yon mga kababayan ko. Sa makatuwid mga kapatid, dahil politika ngayon mga kababayan ko, gagamitin nila yung process na yan, gagamitin nila yung mga entrada na yan para makakuha na sila at makapag-generate ng galit ng tao at may convert nila ng boto. Diba mga kababayan?
Bagay na tila hindi matanggap ng ilang senador.
Alam niya na hindi dinala si President Duterte sa isang competent court. Tapos sabihin niya, hindi niya alam.
Hindi nga ho eh.
May
Ipagpipilitan kasi nila dito yung ano, ipagpipilitan nila dito na kailangan idaan si Duterte sa ganito, kailangan idaan si Duterte sa ganito, kailangan idaan si Duterte. Alam niyo Senator Imee, ang solusyonan ninyo, ang ginagawa na lang naman ng mga to sa Senado ngayon, gumaganti sa mga tao na nagpakulong kay Digong. So kaya sinabi ni Chiz Escudero, mga kababayan ko, huwag gamitin ni Senator Imee Marcos ang Senado para sa pangangampanya, mga kababayan ko, because ginagamit nila ang Senate hearing para hiyain ang mga gabinete, hiyain ng mga pulis, tapakan ng dignidad nitong mga to para lamang, mga kababayan ko, sa pangsarili nilang interes. Para pag humarap sila doon sa mga DDS na taga-suporta nila, eh angat na angat ang pangalan nila, mabango ang pangalan ng mga taong ito. O, di ba?
dahilan ba kung bakit nagmamadali tayo?
Ang naging role ko lang yung nung nag-volunteer ako na samahan si former President Muta ICC.
Di ba?
Hindi nasiyahan si Senator Bato de la Rosa sa sagot ni Lacanilao kaya pinakontempt niya ang opisyal.
Transnational crime. Ang Philippine Central
Bakit di nyo kaya pa-contempt si Remulla? Di ba? Subukan nyo kaya.
Agad niyang inaprubahan ni Senator Imee Marcos.
Pero di kayo mubra kay Chiz Escudero.
Ambassador Lacanilao, I find your answers very, very misleading eh.
Yes, Mr. Senator.
So you are lying.
I think hindi. Kasi mamalay ba nila Lacanilao kung dinala yan? Alam niya ba? Eh dumating lang ang pagkakaalam ko, si Lacanilao, dumating lang yan, mga kababayan ko, nung nag-volunteer na siya, na ihatid na si former President Duterte sa Netherlands. Wala naman sila, sa lahat naman ng mga videos, mga kababayan ko, hindi nyo naman nakita si Lacanilao doon sa circle eh. Dumating na lang si Lacanilao, mga kababayan ko, dumating na lang si Lacanilao nung papasakay na sa eroplano at siya nag-volunteer na maghatid na may ayos yung dating presidente. Tapos ang gagawin nitong mga to, pasasamain yung tao para masabi dun sa mga taga-suporta nilang mga DDS, mga kababayan ko, na ito, pinakulong na namin, pinakontempt pa nga namin. Di ba? Yan ang bibida nila doon.
You are lying. Madam Chair, I move to cite in contempt Ambassador Lacanilao.
The ambassador is cited in contempt.
<laughs>
I'm sorry.
Tapos sabay palo si Imee, hindi niya na inisip na gano'n, di ba?
Wala na, wala na, wala na makukuha ang boto dito. Wala na makukuha ang boto tong mga to ngayon, mga kababayan ko. Gumising kayo.
Na kinakailangan para ho magkaroon ng execution.
Hiniling naman ni Justice Secretary Boying Remulla na bawiin ng komite ang pagpapakontempt kay Lacanilao.
Eh wala pong treaty eh. Kasi nagre-rely sa
Pero pagtapos ng pagdinig, agad ineskorta ng Senate Sergeant at Arms si Lacanilao para madetain. Hindi yan nagtagal dahil agad ding ipinag-utos si Senate President Chiz Escudero na pakawalan si Lacanilao.
Grabe, oh. Siyempre, mapapahiya tayo nito, mga kababayan ko. Ipapakulong mo yung ambassador <laughs> para lang sa pangsariling interes itong mga senador na tumatakbo ngayon.
Ikinadismaya ni Senator Imee ang desisyon ni Escudero na hindi pirmahan ang contempt order. Maituturing daw itong insulto sa komite pati sa integridad ng Senado.
Alam nyo, ganito yan eh, Senator Imee, pasensya na. Pasensya ka na kung sasabihin ko to sa inyo. Alam mo, simula nung umupo kayo sa Senado at matapos yung naging baboy ang Senado, naging dog show. Alam nyo ba yon? Hindi na po, wala halos ang integrity ng Senado ngayon, kahit ibangon natin, nakakahiya na eh, unlike nung dati. Sa totoo lang, mga kababayan ko, bakit? Biruin nyo, saka makakita sa Senado, number one, paano nasisira ang Senado? Tingnan nyo ha. Naniwala si Senator Bato de la Rosa sa puncher, mga kababayan ko. Second, maghihiring kayo ngayon, tatiming nyo ng eleksyon, tapos para makakuha kayo ng publicity. Lusot naman yan talaga kasi senador kayo. And re-electionist kayo. Publicity na naman yan, pag-uusapan na naman yan. Tapos magge-generate ng boto yan, yung galit ng mga kapwa nyo taga-suporta ng mga DDS, mga Duterte supporter, natural, magge-generate yung galit nila, magge-generate ng boto sa inyo, mga kababayan ko. Eh ginagawa nyo pre-ads ang Senado kung tutuusin, di ba? At saka sabihin nyo walang integrity. Kung tutuusin, Senator Imee, kayo ang wala na talagang integrity. Alam mo, nakakahiya na yan eh. Nakakahiya na yung ginagawa ninyo eh. Biruin nyo, hindi na kayo nakakatulong sa bansa. Nakakaperwisyo na kayo.
Hindi raw maintindihan ng senadora kung bakit hindi makita ng Senate President na isang abogado ang mga kasinungalingan ni Lacanilao.
Hindi nga nagsisinungaling si Lacanilao. Ano bang ito nga yan eh, iulit-ulitin natin. Ano bang papel ni Lacanilao doon? Siya lang naman ang naghatid. Ang tanong dito, si Lacanilao ba, si Ambassador Lacanilao ba, ando doon ba siya during the arrest, during the hinaharap si Duterte at binasahan ng Miranda rights? Wala si Lacanilao doon. Pinipilit nyo kasi ng pinipilit. Huwag nyo nang ipagpilitan, Senator Imee. Nako, kahit talagang sasabihin ni Lacanilao, unknown, hindi niya alam. Ano bang alam niya doon? Putya naman, no?
Giit pa ni Senator Imee, delikado ang nangyayari lalo kung binabaliwala ang otoridad ng Senado.
Naku!
Bumuelta naman si Senate President Escudero sa pahayag ni Senator Imee. Ayon kay Escudero, delikado raw na hayaan ang mga senador na baliwalain ang Senate rules para sa sariling kapakinabangan.
Yon ang sinasabi doon.
Nanganganib daw ang integridad ng Senado kapag hindi nasusunod ang proseso.
Correct.
Paglilinaw pa niya, hindi siya tumangging pirmahan ang contempt order ni Lacanilao. Agad daw itong ibinandera ni Senator Imee kahit hindi pa ito nakikita ng Senate President.
Yun ang pagkakamali niya doon. Sa makatuwid, yung ibig sabihin ng binandera ni Senator Imee na ipapakontempt niya to, nagyabang. Diba? Oh.
Hindi raw papayagan ni Escudero na magamit ang Senado o opisina ng Senate President para sa interes ng iilan.
Correct.
Sa huli, hinimok niya si Senator Imee na iwasang gamitin ang Senado bilang platform para sa personal niyang hangarin sa politika.
Correct. Sabi ko nga, tama ang sinasabi ko. Tama ang sinasabi ko dito mga kababayan ko. Si Senator Imee Marcos, ginagamit itong Senate hearing para for advertisement. Libre nga naman, 'di ba mga kababayan? Kasi issue ng bayan, katwiran nito, hinihearing pero may public exposure sila. 'Di ba? Ngayon, anong kasalanan nitong tao na to mga kababayan ko? Eh, nag-volunteer na nga ito na ihatid si Digong doon para maging safety si Ambassador Lacanilao. Ang ginagawa talaga ni <laughs> Imee, gusto niya ipa-contempt to kasi nakakita sila ng butas, hindi mo alam na dumaan sa ganito, hindi niya alam. Eh dumating lang naman si Lacanilao mga kababayan ko. Nung inihahatid na si Digong sa Netherlands, ihahatid na si Digong at sumakay sa eroplano papuntang Netherlands. Sige nga, bakit hindi niyo kaya pa-contempt si Remulla, mga kababayan ko? Bakit yung maliit na tao ang pinagtitripan ninyo? I challenge you, mga kababayan ko, bakit hindi niyo ipa-cite in contempt yan, Senator Bato? 'Di ba? Subukan niyo ipa-cite in contempt si Remulla kung di magkagulo-gulo tayo dito. Huwag niyo nang gamitin dog show ang Senado. Tigilan niyo na yan. Walang magagawa yan, Senator Imee. Kahit na anong gawin niyo, hindi niyo na mababangon ang integrity niyo. Tandaan niyo, ang mga Duterte supporter ngayon, wala nang 15% sa bansa natin. You are 10%. Malabo na kayo maging senador. Tandaan niyo yan.
Matapos daw ang ilang oras na unauthorized detention ni Lacanilao, pinalaya rin siya para sa regularity at humanitarian consideration dahil ililibing daw ang kanyang lolo.
Correct.
Nag-issue naman ng show cause order si Escudero laban kay Lacanilao para magpaliwanag kung bakit hindi siya dapat i-detain. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Alam niyo sa mga kababayan ko, ha, Senator Imee, no, itigil niyo na yung dog show sa Senado. Huwag niyong gamitin ang pera ng taong bayan sa pangsarili niyong interes. Alam niyo, kung dinidiskarte niyo ang mamamayang Pilipino, tandaan niyo, hindi kayo magtatagumpay. Bukas ang isipan ng taong bayan at hindi magiging mangmang na ginagawa ninyo. Pasensya na, Senator Imee, ha. Magkasama tayo dati, alam mo yan. Iniidolo kita, pero hindi yan yung Imee Marcos na kilala ko.
Yung Imee Marcos na kilala ko, may integrity, may integrity, may dangal, may husay, may talino. Pero ngayon, yung Imee Marcos na nakikilala ko, one-sided. Sa Duterte lang umiikot ang mundo. Tandaan mo, you are Marcos, mga kababayan ko. At pinagbipitaga mo na ano, tagapagtanggol ka at super ate ka. Eh ngayon, sa tingin ko, pagdating sa mga Duterte, nilalaglag mo yung kapatid mo. And yun ang pinakamasakit na part doon, mga kababayan ko. At pangit po sa ating lahat yon. Pero ganun pa man, mga kababayan ko, still, ang boto ko, 11-0. Mga kababayan ko. Anyway, mga kababayan ko, maraming maraming salamat po sa pagbisita sa aking channel, sa panonood ng video na to. Maaari mo bang i-follow, like, comment, share, and subscribe ang aking YouTube channel para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movements na ilalabas natin. Alright, ako po si Biyahe ni Koy TV. Sama-sama po tayong babangon muli, mga kababayan ko, para sa bagong Pilipinas, mga kapatid. Maraming maraming salamat po. Kita-kits po tayo mamaya. Ako po si Biyahe ni Koy. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat dyan.